Sa paanan ng kabundukan ng Amarosa, may isang maliit na baryo na tinatawag na San Felipe. Tahimik at payapa ang buhay ng mga tao roon, ang hangin ay laging may kasamang halimuyak ng mga bulaklak, at ang mga ilog ay kumikislap na parang pilak tuwing sasapitan ang umaga. Ngunit may isang bahagi ng kagubatan na pinaniniwalaang bawal pasukin, ang tinatawag ng matatanda na gubat ng rosas. Ayon sa alamat, sa gitna ng gubat na iyon ay may isang mutya, isang diwata na tagapangalaga ng pinakamagandang rosas sa buong daigdig. Sinasabing sinumang makakita sa kanya ay mabibiyayaan ng pag-ibig na dalisay, ngunit kapag ang pagnanais ay naging kasakiman, kapahamakan ang kapalit. Isang araw, sa baryo ng San Felipe, may isang dalagang nagngangalang Alina. Kilala siya sa kanilang lugar bilang simpleng anak ng hardinero. Araw-araw ay makikita siyang nag-aalaga ng mga bulaklak sa kanilang maliit na halamanan. Magaan ang kanyang loob sa lahat, ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti ay may lungkot. Matagal na kasing may sakit ang kanyang ina, at tanging mga halamang gamot na kanyang inaalagaan ang nagbibigay ng ginhawa rito. Isang gabi, habang tahimik na nag-aalaga ng mga rosas, napansin ni Alina ang kakaibang liwanag sa malayong bahagi ng kagubatan. Parang sinag ng buwan na naglalaro sa pagitan ng mga puno. Naramdaman niyang tila tinatawag siya ng liwanag. Parang may umaawit, mahina niyang bulong. Sa katahimikan ng gabi, may naririnig siyang malamyos na tinig, isang himig na parang nanggagaling sa mismong hangin. Kinabukasan, dinala ni Alina ang bagay na iyon sa kanyang ama. "Ama, nakita ko po kagabi ang kakaibang liwanag sa gubat. Parang may musika," sabi niya. Nanlaki ang mata ng kanyang ama. "Alina, anak, huwag kang lalapit doon. Iyon ang gubat ng rosas. Marami nang nawala riyan, mga batang napasilip lang, at di na muling nakita." Ngunit sa puso ni Alina, may kakaibang pagnanais, isang kutob na parang may dapat siyang matuklasan doon. Lumipas ang ilang araw, isang gabi ng kabilugan ng buwan, muling sumiklab ang liwanag sa gubat. Sa pagkakataong ito, mas malinaw, mas maliwanag, at mas malapit. Hindi na niya napigilan ang sarili. Bitbit ang maliit na lampara, pumasok siya sa kagubatan. Tahimik ang paligid. Ang mga dahon ay tila lumuluhod sa bawat yapak niya. Hangin lang ang naririnig, at ang awit na dati marahang umaalingawngaw, ngayon ay malinaw na malinaw. "Halika, Alina." Napahinto siya. "Sino ka?" Ngunit ang tanging tugon ay ang mas matamis na himig ng awitin. Sumunod siya sa liwanag hanggang sa makarating siya sa isang maliit na tagpuan, isang hardin na puno ng mga rosas. Lahat ay nagliliwanag, pula, puti, dilaw, ginto, at asul, at sa gitna nito ay may isang babae. Ang babae ay nakasuot ng damit na yari sa mga talulot. Ang kanyang buhok ay parang sinag ng araw, at sa kanyang kamay ay may hawak na rosas na may tatlong kulay.
Ako si Rosaura, ang mutya ng rosas, sabi ng diwata, ngiti-ngiti ngunit may lungkot sa mga mata. Alina, sagot ng dalaga, halos hindi makapaniwala. Ikaw ba, ang tinig na aking naririnig? Tumango si Rosaura, matagal kitang pinagmasdan, Alina. Ang iyong puso ay busilak. Ngunit may mabigat na kapalaran na darating sa iyong baryo. Ang mga tao ay magdurusa, at tanging ang rosas ng panibagong umaga lamang ang makaliligtas sa kanila. Rosas ng panibagong umaga, tanong ni Alina. Ito ang bulaklak ng pag-asa, ngunit ito'y natutulog pa. Kapag natutunan mong marinig ang himig ng lupa, ikaw lamang ang makapagpapamulaklak nito, paliwanag ng diwata. Biglang lumakas ang hangin, at nagdilim ang paligid. Mula sa malayo, may umalingawngaw na mabigat na tinig, isang tinig ng galit at kasakiman. Hindi mo sila mailigtas, Rosaura. Sa akin mapupunta ang kapangyarihan ng mga rosas. Isang anino ang lumitaw, ang engkantong itim. Tagapagdala ng sumpa sa kagubatan. Alina, tumakbo, sigaw ni Rosaura. Ngunit bago siya makagalaw, biglang kumislap ang rosas sa kamay ng diwata, at isang talulot nito ang lumipad patungo kay Alina, tumimo sa kanyang dibdib at naglaho. Nang imulat ni Alina ang mga mata, nasa tabi na siya ng kanilang bahay. Ang liwanag ay naglaho na, ngunit sa kanyang palad ay may naiwan, isang maliit na talulot na nagliliwanag sa dilim. At mula noon, nagsimula ang pagbabago sa kanyang buhay. Kinabukasan, nagising si Alina na parang galing sa isang panaginip. Ngunit nang makita niya ang maliit na talulot na kumikislap sa kanyang palad, alam niyang totoo ang lahat. Ang alaala ng diwata, ng liwanag, at ng tinig ng babala ay malinaw sa kanyang isip. Ang talulot ay hindi basta-basta, tila ito ay may sariling buhay. Tuwing tatamaan ng liwanag ng araw, naglalaro ang kulay nito mula pula tungo sa ginto, saka nagiging bughaw. Habang iniisip niya ang lahat, biglang sumigaw mula sa labas ang kanyang ama. Alina, ang ilog, ang tubig ay naging maitim. Dali-daling lumabas si Alina. Ang dating malinaw na agos ng ilog ng San Felipe ay ngayoy kulay abo at mabaho. Ang mga isda ay lumulutang, patay. Ang mga tanim ng mga magsasaka ay unti-unting nalalanta. Anong nangyayari, ama? Tanong ni Alina, nanginginig. Hindi ko alam, anak, sagot ng matanda. Ngunit ito'y parang sumpa. Noong kabataan ko, narinig ko na ang ganitong pangyayari, kapag ang engkantong itim ay nagising. Sa pagbanggit ng pangalan, biglang kumirot ang dibdib ni Alina, eksaktong sa lugar kung saan tumimo ang talulot. Isang bulong ang umalingawngaw sa kanyang isipan, ang dilim ay gumising na. Hanapin ang rosas ng panibagong umaga bago maging abo ang lahat. Sa gabing iyon, hindi mapakali si Alina. Habang natutulog ang kanyang ama, kinuha niya ang lampara at ang kanyang lumang balabal.
Alam niyang kailangang bumalik sa gubat ng rosas. Ngunit sa pagpasok pa lamang niya sa kakahuyan, dama na niya ang pagbabago. Ang dating malamig at mabangong simoy ng hangin ay naging mabigat, puno ng usok at baho ng pagkabulok. Ang mga punong dating lantian ay nagiging itim, at ang mga bulaklak ay tila natutuyo sa bawat hakbang niya. Rosaura, sigaw niya, diwata ng mga rosas, nasaan ka? Ngunit ang tanging sagot ay ang mababang halakhak na tila nanggagaling sa ilalim ng lupa. Hahaha, mahina ang iyong tinig, mortal, sabi ng isang boses. Mula sa dilim, lumitaw ang isang nilalang, ang engkantong itim. Ang balat nito'y parang usok, at ang mga mata ay nagliliyab sa loob ng anino. Ang diwata mong hinahanap ay bihag na, patuloy nito. At sa pagsikat ng ikatlong araw, ang kagubatang ito ay magiging akin. Napaluhod si Alina, nanginginig. Bakit mo ito ginagawa? Dahil ang kagandahan ay isang kasinungalingan, sagot ng engkanto. Ang mga bulaklak ay nilikha upang dayain ang mga puso, ngayon, sila'y malalanta, at ang lahat ay matututo ng sakit na tunay. Ngunit bago pa man siya tuluyang lapitan ng engkantong itim, biglang kumislap ang talulot sa palad ni Alina. Mula roon ay lumabas ang isang sinag ng liwanag na nagtaboy sa dilim. Napatras ang engkanto, nagngangalit. Hindi mo ako matatalo, anak ng lupa. Sabay naglaho ito sa usok. Pagkatapos ng laban, huminga si Alina ng malalim. Naisip niya ang sinabi ng diwata, hanapin mo ang rosas ng panibagong umaga. Ngunit saan niya ito hahanapin kung bihag na si Rosaura? Sa pag-iisip, napansin niya ang isang punong rosas na halos tuyo na, ngunit sa gitna nito ay may natitirang isang usbong, maputla, ngunit buhay pa. Nilapitan niya ito, hinaplos ang lupa, at biglang sumindi ang talulot sa kanyang palad. Ang lupa ay kumikilos, at mula rito'y narinig niya ang mga salitang parang awit. Sa tubig ng puso, sa apoy ng tapang, at sa hangin ng pag-ibig, mamumulaklak ang umaga. Tubig, apoy, hangin, bulong niya. Tatlong tanda, ngunit saan ko hahanapin? Naisip niya ang baryo, ang ilog na ngayon ay marumi, ang apoy ng mga apuyan ng mga panday, at ang hangin ng kabundukan. Doon, marahil, matatagpuan niya ang tatlong susi. Bago siya umalis, napatingin siya sa langit. Ang buwan ay natatakpan na ng ulap, at sa malayo'y tila may itim na alon na gumagapang mula sa kagubatan patungo sa baryo. Kung hindi ko ito pipigilan, sabi ni Alina, mawawala ang lahat. Sa pagbabalik niya sa San Felipe, nakita niyang maraming tao ang nagkakasakit. Ang mga bata'y inuubo, ang mga alagang hayop ay naghihina. Lumapit ang kanyang ama, nangangalumata. Anak, saan ka galing? Akala ko'y may paraan, ama, sabat ni Alina. Kailangan kong hanapin ang tatlong tanda upang mamulaklak ang rosas ng panibagong umaga.
Anak, delikado yun. Hindi mo alam kung ano ang maaaring mangyari. Ngunit tiningnan siya ni Alina ng buong tapang. Kung ako ang pinili ng mutya ng rosas, hindi ako uurong. At sa pagputok ng unang liwanag ng umaga, iniwan ni Alina ang kanilang bahay dala ang lampara, ang kumikislap na talulot, at ang pangako sa kanyang puso, na kahit gaano kadilim, hahanapin niya ang liwanag. Madaling araw pa lamang ngunit gising na si Alina. Nakahanda na ang kanyang maliit na supot na may lamang tinapay, lampara, at ang talulot na ngayon ay tila mas maliwanag kaysa dati. Habang naglalakad siya palayo sa kanilang tahanan, sumisigaw ang kanyang ama mula sa pintuan. Alina, anak, huwag mong kalimutan, ang tapang ay walang saysay kung wala ang puso. Ngumiti si Alina, pinisil ang talulot sa kanyang palad, at nagpatuloy. Alam niyang mahaba at delikado ang paglalakbay na kanyang tatahakin. Ang unang tanda ay tubig. Kaya nagtungo siya sa ilog ng San Felipe, na ngayon ay halos itim na sa dumi. Ang mga isda ay patay, at ang mga puno sa pampang ay natutuyo. Lumuhad si Alina at inilapit ang kumikislap na talulot sa tubig. Biglang sumiklab ang liwanag, at sa isang iglap ay nakita niya ang imahe ni Rosaura sa ibabaw ng tubig, maputla ngunit nakangiti. Alina, wika ng diwata, ang tubig ay buhay. Ngunit kapag ito'y napuno ng puot at takot, ito'y nagiging lason. Hanapin mo ang pinagmumulan ng dalisay na agos, ang bukal ng dalangin. Doon mo matatagpuan ang unang tanda. Sinundan ni Alina ang agos ng ilog paakyat sa kabundukan. Halos kalahating araw siyang naglakad, at sa bawat hakbang ay nararamdaman niya ang pagbigat ng hangin. Nang siya'y makarating sa dulo ng agos, tumambad sa kanya ang isang kuweba. Mula roon ay dumadaloy ang bahagyang malinaw na tubig. Pumasok siya, dala ang lampara. Sa loob ng kuweba, narinig niya ang mahinang pag-iyak. Lumapit siya at nakita ang isang nilalang, isang nimpang tubig na nakaposas ng itim na tanikala. Ang kanyang mga mata ay tila dagat na natutuyo. Bakit ka umiiyak? Tanong ni Alina. Sinakop ng engkantong itim ang aking bukal, sagot ng nimpa. Kinuha niya ang puso ng ilog, ang butil ng dalangin. Hangga't ito'y bihag, mananatiling marumi ang tubig ng San Felipe. Nasaan ito ngayon? Sa ilalim ng haligi ng bato. Ngunit mag-ingat ka, ang mga anino'y gising. Hindi nag-atubili si Alina. Lumapit siya sa haligi ng bato at nagsimulang hukayin ang paligid. Habang ginagawa niya ito, nagsimulang gumalaw ang mga anino sa pader. Mula sa mga ito ay lumitaw ang maliliit na nilalang na parang usok, mga anino ng takot.
Pinapalibutan siya ng mga ito, bumubulong ng mga salitang nakakasindak. Hindi mo kaya, iiwan ka ng lahat, walang saysay ang kabutihan. Ngunit pinaikit ni Alina ang mga mata, at sa puso niya ay sumagi ang tinig ng kanyang ama, ang tapang ay walang saysay kung wala ang puso. Binuksan niya ang palad at itinaas ang kumikislap na talulot. Biglang nagliwanag ang kuweba, at naglaho ang mga anino. Sa ilalim ng bato, nakita niya ang isang maliit na perlas na kumikislap ng asol, ang butil ng dalangin. Binigay niya ito sa nimpa. Narito, ang tubig ay iyong muli. Ngumiti ang nimpa at niyakap siya. Salamat, tagapagdala ng liwanag. Isa sa tatlong tanda ang iyong natagpuan. Tandaan mo, ang tubig ay nagiging dalisay sa pagkakaroon ng pag-asa. Mula sa labas ng kuweba, muling kumislap ang talulot ni Alina. Ang ilog sa ibaba ay unti-unting lumino, at ang mga isda ay muling sumigla. Isa na lamang itong paalala na may pag-asa pa para sa San Felipe. Pagkatapos noon, tinungo ni Alina ang pandayang lumang-luma sa baryo, kung saan nagmumula ang apoy, ang pangalawang tanda. Ngunit pagdating niya roon, ang mga panday ay takot at nagtatakbuhan. May halimaw sa pagan, sigaw ng isa. Lumapit si Alina, at mula sa loob ng pagan ay sumisilip ang mga pulang mata. Ang apoy ay naging maitim, at bawat alab ay tila kaluluwang umiiyak. Ang apoy ay hindi kaaway, bulong ng talulot sa kanyang kamay. Ngunit kailangan nitong maalala ang init ng kabutihan. Lumapit si Alina, walang takot. Binuksan niya ang lampara at ipinasok ito sa pagan. Kung apoy ka ng galit, hayaang ang ilaw ng pag-ibig ang pawiin ka. Pagbigkas niya nito, kumislap ang apoy at sumabog sa liwanag. Mula sa gitna ay lumitaw ang isang batong kumikislap sa ginto, ang baga ng tapang. Isa pang tanda ang natagpuan niya. Paglabas niya sa pandayan, naramdaman niyang lumakas ang hangin. Sa itaas ng bundok, isang ulap na hugis pakpak ang lumilipad, ang tanda ng huling pagsubok, ang hangin ng pag-ibig. Ngunit bago pa man siya makapagsimula, muling lumitaw sa harap niya ang engkantong itim. Hindi mo ako matatalo, Alina, anito, ang tinig ay parang kulog. Bawat tanda ay nagbibigay rin sa akin ng lakas. Sa huli, ang iyong puso ang aking kukunin. Ngunit tiningnan siya ni Alina, matatag. Kung kailangang ibigay ko ang puso ko upang mamulaklak ang umaga, handa ako. At sa pag-ihip ng hangin, nagsimula ang kanyang pinakamalaking laban. Habang patuloy ang paglalakbay ni Alina paakyat sa kabundukan, mas lumalakas ang ihip ng hangin. Sa bawat hakbang niya, tila may mga tinig na sumasabay, mga tinig ng mga taong mahal niya, at ng mga nawawala na.
Ang paligid ay unti-unting napupuno ng alikabok at hamog. Ito na ba ang simula ng huling tanda? Tanong niya sa sarili. Ang hangin ng pag-ibig, isang misteryong sinabi ng diwata na siyang susi upang mamulaklak ang rosas ng panibagong umaga. Mula sa tuktok ng bundok ay tanaw niya ang buong San Felipe. Ang mga bahay ay tila nalulungkot sa anino ng dilim, at ang ilog, bagaman bahagyang lumino, ay muling nababalot ng usok. Alam niyang lumalakas ang kapangyarihan ng engkantong itim habang siya ay papalapit sa katapusan ng kanyang misyon. Biglang lumipad mula sa langit ang isang malakas na buhawi. Napasigaw si Alina habang nililipad ng hangin ang kanyang balabal. Ngunit sa gitna ng alon ng hangin, narinig niya ang tinig ni Rosaura. Alina, ang hangin ay di mo kalaban. Ito'y daluyan ng pag-ibig at alaala. Buksan mo ang iyong puso. Paano ko iyon gagawin? Sigaw ni Alina, halos hindi marinig ang sarili sa ingay ng unos. Makinig ka, wika ni Rosaura. Ang hangin ng pag-ibig ay hindi nakikita, ngunit nararamdaman. Hanapin mo ito sa gitna ng iyong pangamba. Lumuhod si Alina, ipinikit ang mga mata, at hinayaan ang hangin na pumaikot sa kanya. Ang lamig ay dumampi sa kanyang pisngi, at sa loob ng katahimikan ay nakita niya ang mga alaala, ang kanyang ina na ngumingiti habang nagtatanim ng mga bulaklak, ang kanyang ama na nagtuturo sa kanya kung paano mag-alaga ng mga halaman, at si Rosaura, na ngumiti sa kanya sa gitna ng liwanag. Ang pag-ibig, bulong niya, ito ang dahilan ng lahat. Sa mismong sandaling iyon, ang hangin ay biglang tumigil. Sa kanyang harapan ay unti-unting nabuo ang isang puting ibon na yari sa liwanag. Lumapit ito at tumigil sa kanyang balikat, iniwan ang isang maliit na balahibong kristal. Ang hangin ng pag-ibig, sabi ni Alina habang pinagmamasdan ito, ang huling tanda. Ngunit bago pa man siya makabangon, muling lumitaw sa kanyang likuran ang engkantong itim, mas malaki at mas mabagsik kaysa dati. Ang mga mata nito ay naglalagablab, at sa bawat hinga nito ay nagiging abo ang mga dahon. Natagpuan mo nga ang tatlong tanda, anito, ngunit iisa lang ang kailangan ko, ang iyong puso. Kapag nakuha ko iyon, ang rosas ng panibagong umaga ay mamumulaklak sa aking pangalan. Itinaas ni Alina ang tatlong tanda, ang butil ng dalangin, ang baga ng tapang, at ang balahibong kristal, at ang kumikislap na talulot sa kanyang palad ay sumindi ng mas maliwanag. Hindi mo mauunawaan, sabi niya. Ang kapangyarihang ito ay hindi para sa kasakiman. Ito'y para sa pag-asa. Nagtama ang liwanag at dilim. Ang hangin ay umikot, ang lupa'y yumanig, at sa kalagitnaan ng labanan, isang malakas na sigaw ang lumabas sa labi ni Alina. Rosaura, tulungan mo ako. Mula sa langit ay bumaba ang sinag ng araw, at sa liwanag na iyon ay lumitaw si Rosaura, mahina ngunit maringal pa rin.
Alina, wika ng diwata, ang kapangyarihan ng rosas ay nasa iyong puso. Ngayon, panahon na upang ito'y mamulaklak. Itinaas ni Rosaura ang kanyang mga kamay, at mula sa tatlong tanda ay nagbuklod ang liwanag, bughaw mula sa tubig, ginto mula sa apoy, at puti mula sa hangin. Ang tatlong kulay ay pumasok sa puso ni Alina, at mula roon ay unti-unting tumubo ang isang rosas, maliwanag, marikit, at puno ng liwanag. Ngunit tumawa ang engkantong itim. Isang bulaklak, iyan lang. Ngumiti si Alina. Ito ay hindi basta bulaklak, ito ay pag-ibig. Sa pagbigkas niya ng salitang iyon, sumabog ang liwanag mula sa rosas, tinablan ang dilim, at dinala ang engkantong itim sa isang alon ng hangin. Ang tinig nito ay naglaho kasabay ng hangin, at ang langit ay muling nagliwanag. Pagkatapos ng lahat, bumagsak si Alina sa lupa, pagod ngunit payapa. Lumapit si Rosaura at hinaplos ang kanyang noo. Ikaw ang bagong mutya ng rosas, Alina. Dahil pinili mong magmahal kahit sa gitna ng kadiliman. Ngunit umiling si Alina. Hindi ako mutya, isa lamang akong anak ng lupa na natutong maniwala. Ngumiti si Rosaura, at iyan ang tunay na mutya. Sa sandaling iyon, naglaho si Rosaura sa sinag ng araw, at ang rosas ng panibagong umaga ay namulaklak sa gitna ng bundok. Ang hangin ay sariwa, ang ilog ay muling malinaw, at ang buong San Felipe ay nagising sa bagong pag-asa. Ngunit sa malayo, sa anino ng kagubatan, isang mahinang bulong ang narinig. Ang dilim ay hindi kailanman tuluyang mawawala. Nagising si Alina sa malamig na simoy ng umaga. Ang liwanag ng araw ay marahang sumisilip sa mga ulap, na para bang ayaw gambalain ang katahimikan ng bagong araw. Nasa tuktok pa rin siya ng bundok kung saan naganap ang labanan. Sa tabi niya, ang rosas ng panibagong umaga ay patuloy na kumikislap, mga talulot nitong kumakalat ng gintong liwanag sa hangin. Tahimik siyang napangiti, tapos na, mahina niyang bulong. Ang dilim ay naglaho, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang hindi ganap na nagwawakas ang kasamaan, ito'y laging naruroon, nagkukubli sa mga anino ng takot at galit. Ngunit ngayong alam na niya ang lakas ng pag-ibig, hindi na siya natatakot. Mula sa paanan ng bundok, nakita niyang umaakyat ang mga taga San Felipe. May mga bitbit silang mga bulaklak at palaspas, mga mukha nilang may halong luha at ngiti. Si Alina, sigaw ng isa, siya ang nagligtas sa atin. Agad siyang nilapitan ng mga tao, at ang kanyang ama ay tumakbo papalapit, yakap ang anak na akala niya'y di na babalik.
Anak, sabi nito, halos maiyak. Pinatunayan mong totoo ang iyong ina, na ang mutya ng rosas ay muling babangon sa panahon ng kadiliman. Ngumiti si Alina at hinawakan ang kamay ng ama. Hindi ako nag-iisa, ama. Ang kabutihan ng mga puso ng tao ang nagbigay sa akin ng lakas. Ang pag-asa natin ang tunay na rosas. Lumapit sa kanila ang punong matanda ng baryo. Ang diwata ng kagubatan, si Rosaura, ay matagal naming inalayang muli, ngunit hindi siya muling nagpakita. Ngayon, dahil sa'yo, ang lupa'y muli niyang pinagpala. Napatingin si Alina sa langit. Sa malayo, tila may dumaan na liwanag na hugis babae, isang huling ngiti mula kay Rosaura bago ito tuluyang maglaho sa sinag ng araw. Ang mga tao ay nagtipon sa paanan ng bundok at nagtanim ng mga bagong panla ng rosas. Ang bawat isa ay galing sa rosas ng panibagong umaga, maliit, ngunit kumikislap. Habang sila'y nagtatanim, inawit ni Alina ang himig na itinuro sa kanya ng diwata. Mas mahigit, sa dilim ng gabi, sisikat ang araw. Sa puso ng tao, pag-ibig ang dangal. Kung may pag-asa, tapang na dalisay. Ang rosas ng buhay, kailan may di mamamatay. Unti-unting bumalik ang kulay sa San Felipe. Ang ilog ay muling naging malinaw, ang hangin ay sariwa, at ang mga punong tuyot ay nagkaroon ng mga bagong dahon. Maging ang mga hayop na nawala ay nagbalikan. Ang buong bayan ay tila nagising sa isang panaginip. Ngunit si Alina ay tahimik lamang. Alam niyang ang kanyang papel bilang tagapagdala ng liwanag ay hindi pa tapos. Sa bawat araw na lilipas, kailangang bantayan ang puso ng mga tao laban sa muling pagbalik ng dilim. Isang gabi, habang nag-iisa sa ilalim ng buwan, muling lumiwanag ang tatlong tanda, ang butil ng dalangin, ang baga ng tapang, at ang balahibong kristal. Lumulutang ang mga ito sa hangin, at mula sa liwanag ay narinig niya ang tinig ni Rosaura. Alina, ang mundo ay laging umiikot sa pagitan ng liwanag at dilim. Ngunit hanggat may isang pusong naniniwala, hindi kailanman mawawala ang umaga. Huwag mong kalimutan, ikaw ay bahagi ng pag-ikot na iyon. Lumuhod si Alina at ngumiti. Hindi ko kakalimutan, Rosaura. Ang pag-ibig ang simula at wakas. Mula noon, tuwing sasapit ang madaling araw, makikita si Alina sa tabi ng ilog, inaawit ang himig ng pag-asa habang pinagmamasdan ang pagsikat ng araw. At sa bawat pag-ikot ng taon, kapag namumulaklak ang mga rosas ng San Felipe, sinasabi ng mga matatanda sa mga bata, mas mahigit, huwag ninyong kalilimutan ang mutya ng rosas, si Alina, ang dalagang piniling magmahal kahit sa gitna ng dilim. Dahil sa kanya, muling sumikat ang araw para sa ating lahat.
Sa malayo, sa tuktok ng bundok, may isang liwanag na laging sumisindi tuwing umaga, ang walang hanggang tanda na ang pag-ibig ang tunay na liwanag ng mundo. At sa hangin, tila may mahinang bulong na dumadaloy, hangga't may pag-asa, mamumulaklak ang rosas.